Isipin mo ang lahat ng tao.
Hindi alam ng lalaki ang gulo niyang pinasok habang kumakanta si Maduro ng Imagine sa harap ng mga pumapalakpak. Nagbago noong Nobyembre dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima. Opisyal, may isang pagtatalaga na naging epektibo. Tatlong letra lang ito, pero binago nito si Maduro sa bagay na pinakakinatatakutan niya. Pag nakita mo kung ano ang pinapayagan ng tatlong letrang ito sa Estados Unidos, mauunawaan mo kung bakit nagnanais si Maduro makipag-usap kay Trump.
Kapayapaan, kapayapaan, kapayapaan.
Ang Foreign Terrorist Organization ay nangangahulugang Foreign Terrorist Organization o dayuhang teroristang organisasyon. Noong ikalabing anim ng Nobyembre, inihayag ng kalihim ng Estado, Marco Rubio, na ang kartel ng Los Soles ay itatalaga bilang Foreign Terrorist Organization at ayon sa kagawaran ng Estado ng Amerika, ang leader ng kartel na ito ay si Nicolás Maduro. Ngayon, baka iniisip mo, hindi ba si Maduro ang presidente ng Venezuela? Paano siya naging leader ng teroristang kartel? Iyan mismo ang diskarte. Hindi na kinikilala ng Estados Unidos si Maduro bilang lehitimong presidente at hindi siya pinuno ng Venezuela ayon sa Amerika. Siya ang pinuno ng kriminal na organisasyong kumokontrol at nagbebenta ng droga sa bansa. Sumusuporta siya sa mga grupong terorista gaya ng Tren de Aragua at Sinaloa Cartel at ginagamit ang karahasan bilang kasangkapang pampulitika. Kapag tinuring mong terorista ang isang tao, sa halip na pinuno ng Estado, lubos na nagbabago ang mga patakaran. Tingnan mo, kahit hindi ka gusto ng Estados Unidos, kapag presidente ka ng bansa, may mga hangganan, may mga diplomatikong protokol, may mga internasyonal na batas. Hindi mo pwedeng basta atakihin ang pinuno ng Estado nang walang malaking pampulitikang epekto. Kapag tinuring kang leader ng teroristang grupo, nawawala ang mga hangganang iyon. Una, dahil sino mang tao o kumpanya na magbibigay ng material na suporta kay Maduro ay gumagawa ng federal na krimen sa Estados Unidos. Kasama rito ang negosyo, paglilipat ng pera at pagbibigay ng kagamitan. Maging ang makataong tulong ay nagiging material na suporta kapag napunta sa maling kamay. Pangalawa, dahil lahat ng ari-arian ni Maduro sa teritoryo ng Amerika o sa mga bangko na gumagamit ng sistemang pinansyal ng Amerika ay agad na inifreeze. At panghuli, dahil si Maduro at sino mang kaugnay ng kartel ng Los Soles ay ipinagbabawal na pumasok sa Estados Unidos. Kung nandoon sila, pwedeng ipadeport o arestuhin.
Pero ang pinakamahalaga, ang talagang nagbabago ng laro ay ito. Ang pagtatalaga ng Foreign Terrorist Organization ay nagbibigay ng autoridad sa presidente ng Estados Unidos na gumamit ng puwersang militar laban sa organisasyong terorista, kahit hindi humingi ng pahintulot sa Kongreso. Pwedeng utusan ni Trump ang mga pag-atake laban sa mga ari-arian ng kartel sa Venezuela. Dahil si Maduro ang lider ng kartel, ayon sa pagtatalaga, maaaring ituring na ari-arian ng kartel ang lahat ng pag-aari ng gobyerno ng Venezuela. Ang tinutukoy ko ay mga base militar, mga pantalan, mga paliparan, mga oil refinery at mga gusali ng gobyerno. Pati na ang tirahan ng presidente. Tahasang sinabi ito ni Trump noong linggo, ikalabimpito ng Nobyembre. Nang tanungin kung papayagan ng Foreign Terrorist Organization designation ang pag-atake sa loob ng Venezuela, sumagot siya, "Maaari naming atakihin ang mga ari-arian at imprastruktura ni Maduro, oo."
Ang gobyerno ng Estados Unidos, dahil may mga target itong gaya ng mga ari-ariang militar o infrastruktura sa loob ng Venezuela.
Pinayagan kaming gawin ito pero hindi namin sinabing gagawin namin ito. Maaring magkaroon kami ng ilang pag-uusap kay Maduro at titingnan natin kung paano ito mangyayari. Gusto nilang makipag-usap.
At dito nagiging interesante ang kwento. Sa kilos ni Maduro nitong dalawang linggo, malinaw na naintindihan niya ang mensahe.
Walang baliw na digmaan. Hindi ito isang baliw na digmaan, hindi ito isang baliw na digmaan, hindi ito isang baliw na digmaan, hindi ito baliw na digmaan.
Noong ikalabing walo ng Nobyembre, tatlong araw matapos ang anunsyo ni Rubio, lumabas si Maduro sa telebisyon ng Estado ng Venezuela na may mensahe sa Ingles. Direktang nakatingin sa kamera, sinabi niya, "Oo, kapayapaan, oo, kapayapaan." Humiling siya ng kapayapaan. Siya, na ilang buwang tinawag si Trump na imperialista at nagsabing lalaban ang Venezuela hanggang kamatayan.
Huwag kang maglakas loob. Huwag kang maglakas loob dahil ang sagot ay maaaring maging simula at wakas ng Imperyong Hilagang Amerikano. Huwag kang maglakas loob. Hayaan nyo na ang tahimik ay manatiling tahimik. Isa akong lalaking mapayapa.
Nagtipon siya ng dalawang daan libong tropa at nangakong magkakaroon ng labanan. Bigla na lang, gusto niyang makipag-usap. Takot, oo, pero hindi lang iyon. Noong ikalabinlima ng Nobyembre, sa isang meeting sa Miranda, may ginawa si Maduro na kakaiba doon sa harap ng malaking madla. Kinanta niya ang Imagine ni John Lennon, ang pinakasikat na kantang nagpapahayag ng kapayapaan sa buong mundo. Imagine all the people living life in peace. Pumalakpak ang mga tao. Ipinakalat ng gobyerno ang video.
Ipinakilala ni Maduro ang sarili bilang mapayapa, pero habang kinakanta niya ang kanta ni John Lennon, labinlimang libong sundalong Amerikano ang pumalibot sa Venezuela. Ang United States ship Gerald R. Ford, ang pinakamalaki at pinakamapanganib na aircraft carrier sa mundo, ay nakapwesto limandaang kilometro mula sa baybayin ng Venezuela. Ang mga F tatlumpu't lima fighter jets ay nag-ooperate sa Puerto Rico. Ang mga destroyer na klase Arleigh Burke ay nagpapatrolya sa Caribbean. Ang pinakamalaking mobilisasyon ng militar ng Amerika sa rehiyon mula noong pananakop sa Panama noong isang libo siyam na raan walumpu't siyam. At alam ito ni Maduro. Alam niyang paparating na ang designasyon na Foreign Terrorist Organization. At alam niya kung ano ang ibig sabihin nito. Kaya binago niya ang kanyang pananalita mula sa lalaban tayo hanggang dulo tungo sa Imagine all the people sharing all the world. Pero may higit pa, mas marami pa. Noong simula ng Nobyembre, bago pa ang opisyal na anunsyo ng pagtatalaga bilang Foreign Terrorist Organization, inilunsad ni Maduro ang VenApp. Simula dalawang libo at dalawampu't dalawa, ginagamit ang app para mag-report ng problema sa pampublikong serbisyo. Kakulangan sa tubig, pagkawala ng kuryente, at iba pa, pero noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima ito ay nireporma. Ngayon, ang VenApp ay ginagamit na para magulat ng mga kahina-hinalang aktibidad at mga kahina-hinalang tao. Inatasan ni Maduro ang militar na bantayan ang app at ang mga Venezuelano na iulat ang lahat ng kanilang naririnig at nababasa. Isa itong sistema ng malawakang pagmamanman, isang app para sa pagsusuplong. Malinaw ang ideya. Natatakot si Maduro na subukan ng mga Amerikano na pabagsakin siya mula sa loob. Natatakot siya sa kudeta, natatakot siyang ang sarili niyang mga general ay bumaliktad laban sa kanya kapag humigpit na ang sitwasyon. Dahil dito, ginawa niyang mga espiya ang mga tao. Dahil dito, lumikha siya ng klima ng paranoia at gumagana ito. Nagbabala ang mga grupong tulad ng Amnesty International na maaaring gamitin ang app laban sa mga kalaban sa politika para sa di makatarungang pag-aresto at upang patahimikin ang mga kritiko. Pero ang pinaka nagpapakita ng lahat ay hindi ang ginawa ni Maduro, kundi ang ginawa ng Colombia. Noong ikalabinsyam ng Nobyembre, iniulat ng Bloomberg na nakikipag-usap ang gobyerno ng Colombia para makipagkasundo na alisin si Maduro sa kapangyarihan. Oo, ang Colombia, ang bansang pinakamalapit na kaalyado ni Maduro sa rehiyon. Si Gustavo Petro, Pangulo ng Colombia na kilalang kaliwete at dating gerilya na sumusuporta sa mga sosyalistang rehimen, ay nakikipag-usap para sa pag-alis ni Maduro.
Simple lang ang panukala. Magbibitiw si Maduro, may papalit na pansamantalang gobyerno at magpapatawag ng bagong halalan. At kapalit nito, hindi makukulong si Maduro, bibigyan siya ng amnestiya. Mas gusto ng Colombia ang solusyong ito dahil mas masama ang alternatibo na ang Estados Unidos ang sumakop sa Venezuela, at kapag nangyari ito, milyon-milyong refugee ang tatawid sa Colombia. Babangkarote ang ekonomiya ng Colombia at mapapasabak sila sa digmaang ayaw nila. Kaya tinatangkang kumbinsihin ni Petro si Maduro na umalis ng maayos. Maging ang pagsuko ng Colombia sa kanya ay patunay kung gaano kalaki ang problema. Ngayon, ang tanong na malamang na tinatanong mo sa iyong sarili ay, sige, maaaring umatake ang Estados Unidos, pero aatake ba talaga sila? At ang sagot ay, depende. Tingnan natin ang mga numero. May labinlimang libong sundalo ang Estados Unidos sa rehiyon, mukhang marami. Pero kulang ito para sa malawakang pagsalakay. Noong sinalakay ng mga Amerikano ang Panama noong isang libo, siyam na raan, walumput siyam gumamit sila ng dalawamput pitong libong tropa. At ang Panama ay napakaliit kumpara sa Venezuela. Noong sinakop nila ang Haiti noong isang libo, siyam na raan, siyamnapu't apat, gumamit sila ng dalawamput limang libong tropa. Ang Venezuela ay may isandaan at dalawamput limang libong sundalo sa regular na hukbo, dagdag pa ang walong milyong milisya, ayon kay Maduro. Malamang ay pinalobo ang bilang na yan, pero kahit kalahati lang niyan, napakalaki pa rin ng kanilang hukbo. Kulang ang tropa ng Estados Unidos para sumalakay, pero hindi rin nila kailangan gawin ito. Pwede silang magsagawa ng mga surgical strike, pwede nilang sirain ang Air Force ng Venezuela, pwede nilang bombahin ang mga base militar, pwede nilang harangin ang mga daungan at pigilan ang pag-export ng langis. At pinakamahalaga, pwede nilang tanggalin si Maduro. Dahil sa pagtatalaga bilang Foreign Terrorist Organization, nagiging lehitimong target si Maduro, tulad nina Osama Bin Laden, Al-Baghdadi, Soleimani. At nasaan na ngayon ang tatlong iyon? Pwedeng utusan ni Trump ang Special Forces na hulihin o patayin si Maduro nang hindi na kailangan ng pahintulot. May nakalaan ng gantimpala ang Estados Unidos na limampung milyong dolyar para sa pagkakahuli kay Maduro at dalawamput limang milyon para kay Diosdado Cabello, ang ministro ng Interior ng Venezuela at sinasabing lider militar ng kartel ng Los Soles. Ibig sabihin, hindi nila kailangang salakayin ang Venezuela para palitan ang rehimen, maaari lang nilang alisin si Maduro sa eksena. Pero may problema, hindi magiging madali ang Venezuela. Ang Venezuela ay may pinakasopistikadong sistema ng depensang panghimpapawid sa Latin America. May S three hundred V M missile sila mula Russia na kayang magpabagsak ng eroplano mula dalawang daan at limampung kilometro ang layo.
Gumagawa ang mga ito ng kalasag sa ibabaw ng Caracas at baybayin ng Venezuela. Dapat gamitin ng mga Amerikano ang F thirty-five fighter jet na hindi natutukoy ng radar para malusutan ang sistemang ito. At kahit ganoon, magiging delikado pa rin. Bukod pa rito, tumutulong ang Rusya. Muling pinagana ng mga teknikal na Ruso ang panangga ng Venezuela. Nagpadala ang Rusya ng bagong misil at may ulat ng mga dating miyembro ng Wagner na kinontrata ng militar ng Rusya ay nasa Venezuela para protektahan ang mahahalagang target. Ginagawang panangga ng Rusya ang Venezuela laban sa Estados Unidos. Tulad ng suporta ng Amerika sa Ukraine laban sa Rusya, sinusuportahan ng Rusya ang Venezuela laban sa Amerika. Isa itong proxy war at kasali rin ang China. Ang China ang pinakamalaking nagpapautang sa Venezuela. Nagpautang ang Beijing ng bilyong dolyar sa Caracas kapalit ng langis. Kung bumagsak si Maduro, malulugi ang China. Hiniling ng China sa Estados Unidos na igalang ang soberanya ng Venezuela. Dahil dito, sinusuportahan ng China si Maduro sa ekonomiya para manatili siya sa kapangyarihan. Kaya oo, maaaring umatake ang Estados Unidos, pero hindi ito magiging isang simpleng operasyon. At ito ang nagtutulak sa atin sa huling tanong, bakit ngayon? Bakit nangyayari ang paglala na ito ngayon mismo? Ang sagot ay may tatlong bahagi. Una, dahil sa muling pagtakbo ni Trump. Palaging gusto ni Trump na mapatalsik si Maduro sa kapangyarihan. Sinubukan niya ito noong una niyang termino bilang Pangulo, dalawang libo at labing pito dalawang libo at dalawampu't isa. Pero hindi siya nagtagumpay. Bumalik siya ngayon para tapusin ang trabaho. Pangalawa, ang pagbabago sa Pentagon. Noong Setyembre lima, dalawang libo at dalawampu't lima, nilagdaan ni Trump ang isang executive order na binabago ang pangalan ng Department of Defense pabalik sa Department of War. Hindi lang ito simbolo, kundi pagbabago ng doktrina. Ang Department of Defense ay nagpapahiwatig ng reaktibong posisyon. Nagtatanggol ka, nagpoprotekta ka, pinananatili mo ang kaayusan. Pero ang Department of War, eh, nagpapahiwatig ng opensibong posisyon. Umaatake ka, sinasakop mo, binabago mo ang mga patakaran. At si Pete Hegseth, ang kalihim ng digmaan, ay nilinaw ito nang sabihin niyang tapos na ang panahon ng Department of Defense. Sinabi niya na ang Estados Unidos ay lalaban para manalo, hindi para lang hindi matalo. Aniya, ang focus ay sa pinakamataas na antas ng pagiging nakamamatay, hindi lang sa legalidad. Iyan ang mentalidad na gumagabay sa Operasyong Lansa ng Timog.
Gaya ng nakikita mo, ang bagong pagtatalaga kay Maduro ay nag-aalis ng lahat ng legal na hadlang para sa Estados Unidos na atakihin ang Venezuela. Ngayon, pwedeng utusan ni Trump ang pag-atake sa Venezuela. At hindi na niya kailangang humingi ng pahintulot kanino man. Alam iyon ni Maduro, kaya binago niya ang pananalita niya, kumakanta ng kanta ni John Lennon at humihingi ng kapayapaan. Kaya nga pati ang Colombia ay sinusubukang makipagkasundo para mapaalis siya sa kapangyarihan bago pa mahuli ang lahat. At ang malaking tanong ngayon ay hindi kung kikilos ang Estados Unidos, kundi kailan at paano, dahil nakaposisyon na ang mga piraso at sarado na ang paligid. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Sa tingin mo ba talaga atakihin ni Trump ang Venezuela? O ito ay pananakot lang para mapilitang umalis si Maduro? Ilagay sa komento. Kung interesante ang video para sa'yo, ibahagi ito sa kakilala mong kailangang maintindihan ang nangyayari sa Caribe. Mag-subscribe sa channel para updated ka sa mga susunod na video tungkol sa krisis na ito. Salamat at hanggang sa muli.